Tuwing maliligo ang babaeng ito, madalas nagtatago si kuya sa labas ng bahay at sumilip, pero hindi niya alam kung bakit. Ibang-iba ang body structure ng kapatid ko sa akin. Napatingin ako sa katawan mo at hindi ko mapigilan ang sarili ko. Pananabik, lumakas ang tibok ng puso ng bata, ngunit hindi niya alam kung paano kontrolin ang kanyang katawan. Kaya naghubad siya ng damit at tumalon sa dagat mag-isa, gustong kumalma. Sa hindi inaasahang pagkakataon, isang gutom na peteng ang nakatitig sa kanya. Nahirapang tumakas sa dagat matapos ang matagumpay na pagtakas sa pampang. Arbitraryo rin niyang tinutuya ang mga peteng. Hindi pa ito tapos. Excited pa siyang ipinakita ito sa harap ng kapatid. Sa hindi inaasahang pagkakataon, hindi na interesado ang dalaga. Sa halip, pinagalitan siya sa paglalaro ng buhay niya. Itinulak ng galit na lalaki ang kanyang kapatid na babae sa lupa. Ngunit pareho silang matanda, sa ganoong intimate na kapaligiran. Parang hindi kapani-paniwalang awkward. Kaya naman mabilis na itinulak ng dalaga ang lalaki sa isang tabi. Maaga bukas ng umaga, nang magising ang dalaga, nagulat sa mga bahid ng dugo sa bedsheet. Hindi niya maintindihan ang nangyayari. Naisip ko lang na may mali sa katawan niya. Pero buti na lang, bigla niyang naalala ang sinabi sa kanya ng kanyang ina. Noong bata pa sila, ang kanilang pamilya ng apat ay namatay sa dagat. Hindi kumakain o umiinom ng pitong araw. Ang ama ay may masamang iniisip sa sarili niyang anak, akmang hahampasin niya. Biglang nagtaas ng sibat ang babae. Mabigat na saksak sa likod. Binitawan ng lalaki ang kanyang kamay sa sakit. Ngunit hindi tumigil ang babae, hanggang sa hindi na siya nakatiis. Pagkatapos ay mahinahon niyang binaligtad ang katawan. Siguraduhin hindi na humihinga ang lalaki. Pagkatapos ay malupit na itinulak siya sa dagat para pakainin ang mga peteng. Ngunit sumunod ang mga bagong paghihirap. Ang bangka ay naanod sa dagat sa loob ng pitong araw. Kung hindi pa tayo nakakahanap ng lupa, maya-maya ay mamamatay sila sa gutom sa malawak na karagatan. Tulad ng babaeng nakahiga na naghihingalo sa hulihan ng bangka, biglang isang alon ang gumising sa kanya. Sinubukan niyang tumayo at nagulat siya nang makita yon. Sa harap nila ay isang berdeng isla. Tuwang-tuwa siya, ayusin ang layag upang pumunta sa direksyong iyon. Kapag umiihip ang simoy ng dagat patungo sa maliit na isla sa mismong kanto ng kalsada. Maya-maya ay maayos na silang nakarating. Pagtapak sa malambot na buhangin, biglang lumuhod ang babae.
抱着两个孩子失声痛哭。
Buti na lang pinayagan sila ng Diyos na mabuhay, ngunit kaligtasan ng buhay, nagsisimula pa lang talaga, upang protektahan ang mahalagang maliit na bangka. Babaeng nagdurusa sa gutom at uhaw, unang tubig ayon sa paunang kapal ng layag. Pagkatapos ay pilit niyang kinaladkad ang mga gamit niya sa pampang, gamitin ang mga sangkap sa kahon, gumawa ng simple ngunit mahalagang kanlungan. Tapos may dalang kettle yung babae, dalhin ang mga bata upang maghanap ng sariwang tubig at pagkain sa isla. Mabuti na lang at nakahanap sila ng sapa, nakakita rin ng isang bungkos ng saging. Ang problema sa pagkain ay nalutas kaagad. Biglang nagkaroon ng itim na ulap at kulog sa isang kisap mata. Sila ay basang-basa at malamig hanggang sa buto. Bumalik ang babae sa isang ligtas na kanlungan kasama ang kanyang mga anak.
Gayunpaman isang layag ang nabasag sa itaas. Wala man lang covering effect. Ang malakas na hangin ay nagdala ng mga patak ng ulan na kasing laki ng sitaw. Tamaan sila ng husto. Lahat ng kayang gawin ng babae ay hawakan ng mahigpit ang iyong anak sa iyong mga bisig. Pagkatapos ay takpan sila ng basang kumot. Subukan mong kumapit sa malakas na ulan. Buti na lang at hindi nagtagal ang ulan. Walang sipon ang bata. Nakahinga lang ng maluwag ang babae. Bigla na naman siyang nakaramdam ng pag-aalala. Ang lokasyong ito ay nasa gilid ng hangin. Dapat umalis agad. Kaagad o darating ang susunod na bagyo. Tiyak na hindi sila mabubuhay. Ngunit bago patayin, isa rin siyang walang pakialam na kwago. Hindi ko alam kung saan sa isla ang ligtas. Inaakay pa rin ang mga bata na parang langaw na walang ulo. Ngunit kapag siya ay nasa isang mahirap na sitwasyon, biglang hinawakan ng anak niya ang kamay niya at hinila palabas ng gubat. Tingnan ang tanawin sa harap ng iyong mga mata, babaeng nakaluhod sa lupa na may mukhang hindi makapaniwala. Ito ay isang napakalibreng beach. Maaliwalas at maganda ang panahon na parang hindi totoong painting. Marami pang sorpresa ang darating. Nang lumingon siya, nagulat ako nang makita ang isang magandang kubo na nakatayo sa taas. Kaya't sumugod siya kasama ang mga bata. Pagkapasok sa kubo ay agad na tumakbo ang bata sa second floor. Hinahanap ang kanyang biyolohikal na ina sa lahat ng dako. Makita ang babaeng ito, sa wakas ay may natanto. Dito pala dati nakatira ang bata. Kapag iniisip ang malagim na pagkamatay ng mga magulang ng bata, hindi napigilan ng babae na yakapin ang bata sa kanyang mga bisig. At nagpasya siya, sa hinaharap magiging katulad din siya ng kanyang biological son. Nalutas ang problema sa pabahay. Ngayon na ang oras para maghanap ng paraan para makakuha ng pagkain. Hinubad niya ang kanyang mahabang damit para mangisda sa mababaw na tubig. Magtrabaho ng husto buong araw. Hindi madali para sa dalawang bata ang makakain ng karne. Sa mga sumunod na araw, ang mga babae ay hindi lang gumagawa ng funeral pyre, pagsusuri sa mga dumadaang barko, puno din ng masasarap na pagkain. Alagaan ang pang-araw-araw na buhay ng iyong mga anak. Kapag lumaki na ang mga bata, kailangan din niyang magtagal upang ituro sa kanila ang kultura, upang hindi maging isang barbaro o isang taong gubat sa hinaharap. Ngunit sa kabutihang palad, alam ng mga bata kung paano umangkop. Maaaring lihim na manghuli ng isda, upang matulungan ang aking ina na malutas ang problema sa pagkain. Gayunpaman iniisip nila, magpapatuloy ba ang buhay na ito magpakailanman? Binago ng ulan noong araw na iyon ang kanilang buhay. Nabutas ng ulan noong araw na iyon ang buong bubong. Isang malaking butas sa kubo ang bumagsak sa silid ng ulan. Nagmamadaling pumunta ang babae sa bubong para ayusin. Nais ng anak na tulungan ang kanyang ina sa trabaho. Pero pinilit ako ni mama na pumasok sa loob. Nag-iisang nag-aayos ng bubong sa gitna ng malakas na ulan. Bilang karagdagan, walang gamot sa sipon sa isla. Naging kritikal ang kanyang kalagayan. Sa nag-aalalang mga mata ng mga bata, umiyak din ang babae. Ang kanyang mga huling salita, tawagan ang iyong mga anak para mamuhay ng maayos.
Ang babae ay tuluyang inilibing sa tuktok ng bundok, nawala ang tanging kanlungan. Nadurog ang puso ng mga bata at hindi alam ang gagawin. Natutulog sila sa malalaki at walang laman na kama sa gabi, parang dalawang mahinang talim ng damo, hindi nila alam kung kailan masisira ng kalupitan ng kalikasan. Pero ayos lang, hanggang sa naging malakas na tao ang bata. Lumaki ang dalaga na napakaganda rin. Wala naman silang naaksidente, kahit na ang islang ito ay hiwalay sa mundo. Ngunit hindi ka rin makaramdam ng pag-iisa kung dalawang tao ang magkasama. Ngunit tulad ng isang nakakaaliw na araw, parang nagseselos sa Diyos. Kapag sila ay namumuhay ng mapayapa at masaya, papalapit na ang panganib. Nang araw na iyon ay nangingisda ang bata. Kumuha ng isang kabibi mula sa isang siwang sa bato. Bumalik sa bangka upang buksan ito at natagpuan ito. May malaki at maliwanag na perlas talaga sa loob. Tapos iregalo sa babae. Ngunit hindi nila ito namalayan. Ang kahulugan ng mahahalagang bagay na iyon para sa lipunan ng tao. Hindi kailanman naisip ang tungkol sa hiyas na ito. Anong gulo ang papasukin nila? Kinabukasan, sabay silang naghabi ng lambat. Napatingin sa malayo ang dalaga at biglang tumalon. Tuwang-tuwang itinuro ang dagat. Isang higanteng barko ang unti-unting nagmumula sa islang ito. Naghintay sila ng pagliligtas sa loob ng halos labinlimang taon. Lumitaw lamang sa kanyang mga mata mula sa manipis na hangin. Tumakbo ang dalawang tao sa tuktok ng bundok. Maghanda na magsindi ng apoy para magpadala ng emergency signal. Pero biglang may na-realize ang dalaga. Sinenyasan niya itong tumingin muna sa teleskopyo. Magiging mahirap kung makatagpo ka ng mga pirata. Ngunit sa sandaling itinaas niya ang kanyang teleskopyo, nakita talaga ang isang maliit na bangka na inilabas. Dahan-dahan patungo sa islang ito. Akala niya ay nakatagpo siya ng isang pirata. Natakot din ang dalaga. Mabilis na kunin ang teleskopyo. Ngunit naakit siya ng babae sa bangka. Magagandang damit. Naaalala niya ang kanyang ina nung bata pa siya. Isipin ng dalawang taong ito, wala na akong pakialam sa kaligtasan ko. Tumakbo pababa ng bundok na parang baliw. Pagdating nila sa dalampasigan, nagkataon ding pumunta sa pampang ang grupong iyon ng mga tao. Hindi nila napigilan ang kanilang pananabik. Biglang sumulpot sa harap ng iba. Akala ng kapitan ay nakatagpo siya ng isang ganid. O ilang taong gubat. Nag-uutos ako sa mga mandaragat. Handang bumaril anumang oras. My name is Charlie, malakas at malinaw niyang sinabi. Nagulat ang kapitan. Ang hindi niya inaasahan ay nakakamay pala talaga ang bata. Nalilito ang kapitan at ang iba pa. Medyo natagalan bago ako makabawi. Ubos na pala ang kanilang sariwang tubig. Kaya wala silang ibang choice bukod sa pagpunta sa islang ito para magpahinga. Matapos payagang mapunta ang bata sa isla, tuwang-tuwang ipinakilala ng kapitan ang kanyang anak sa dalawa. Tuwang-tuwa sa napakagandang damit ng anak na babae ng kapitan. Sinimulan niyang hawakan ang ibang babae kahit saan, nang walang pag-aalinlangan. Sa kabutihang palad, mabait din ang anak ng kapitan. Bukas palad ding binigyan ng laso ang dalaga. Sobrang harmonious ng atmosphere, ngunit walang makapag-isip ang magiliw na pagpupulong na ito, haantong sa kapahamakan. Nang gabing iyon ay niyaya nila ang kapitan na maghapunan sa bahay.
Ang kalidad ng pagkain ay higit na lumampas sa inaasahan. It tastes N D T zero more than a five-star hotel. Sakto ng lahat ng nasa hapag ay nag-uusap tungkol sa pagkain. Hindi sinasadyang natuklasan ito ng crew. Pinalamutian ng hiyas ang ulo ng dalaga, ay may napakataas na halaga, sapat na upang magdulot ng kaguluhan sa lungsod. Nagko-convert sa isang bagay tulad ng ilang milyong dolyar, hindi naman masyado para makabili ng tatlong vilya. Isipin mo ang mga mata ng lalaking ito. Ang mandaragat ay unti-unting naging matalas. May masamang iniisip siya, ngunit ang krisis ay higit pa rito. Kinabukasan ay hinubad ng kapitan ang kanyang damit. Turuan sila kung paano magbihis ng kanilang sarili. Maghanda para sa pagbabalik sa sibilisasyon. Ang batang lalaki ay may magandang katawan. Mas lalo siyang gumwapo pagkatapos magsuot ng suit. Ang anak na babae ng kapitan ay nahulog sa kanya sa unang tingin. Dahil dito, ginamit niya ang dahilan ng pagtuturo ng sayaw. Niyakap ang bata sa harap ng kanyang ate. Dahil dito, hindi komportable ang kapatid ko. Galit at malungkot, tumakbo siya palabas ng kubo. Hahabulin na sana siya ng kapatid niya nang. Pero hinawakan ng mahigpit ng dalaga ang kamay niya at ayaw bumitaw. Simple lang ang personality niya. Hindi alam ang kagandahan ay isang kalamidad. After this time parang nagbago na siya. Buong araw na nakikipag-hangout sa mga babae ng ibang tao. Hindi nakauwi hanggang gabi na. At ang aking nakababatang kapatid na babae ay matiyagang naghihintay sa bahay. Makasama ang isang batang babae na nakakita ng mundo. Ito ay malinaw na mas kawili-wili. Para mas makasama ako ng lalaki. Batang babae na naglalagay ng pigment ng gulay sa kanyang mukha, gayahin ang hitsura ng ibang babae, at mayroon din siyang isa pang magandang hairstyle. Sana ay makatanggap ng mga papuri mula sa iyong kasintahan. Pero tinanggihan ng isang straight guy. Sa galit, pumunta ang dalaga sa swimming pool para maligo mag-isa. Hindi napansin ni Danny, pinagmamasdan siya ng crew mula sa mga bato. Kung titingnan ang hitsura ng dalaga, lahat ay interesado. Agad na sumibol ang kasakiman. Tapos bumaba siya sa bato na may dalang baril. Pigil ng dalaga na kakarating lang sa pampang. Siyempre, kapag lumitaw ang mga kaaway, sino ang hindi matatakot? Mabilis niyang tinakpan ang sarili at tumakbo palayo. Desperadong humihingi ng tulong. Mangyaring iligtas ang sanggol. Ngunit ang mga tauhan ay tila walang takot. Sa ngayon, ang batang lalaki at babae ay natutulog sa bangka doon. Kahit sumigaw ang dalaga, hindi rin niya maririnig. Kritikal na sandali tumakbo ang dalaga sa kawalan ng pag-asa. Ngunit bago pa siya makatakbo ng malayo, hinayla siya pabalik ng crew na nakahabol sa buhok niya. Saka siya hinayla papasok sa kubo. Pinipilit siyang iabot ang mga perlas. Sa sandaling ito ay katatapos lang ng bata sa kanyang trabaho, handa nang umuwi. Mula sa malayo narinig ko ang iyong paghingi ng tulong. Ang bata ay tumakbo pabalik sa tent na parang baliw. Sulyap, nakita ang tripulante na sinusubukang halayin siya. Marahas, agad siyang tumalon papunta, unahan at makipaglaban sa mga tauhan. Ngunit paano ako magkakaroon ng sapat na lakas para lumaban? Sa isang kisap mata, dehado na siya. Mas masahol pa sa mga baril na dala ng crew. Nakitang nabigo ang plot, papatayin niya ang mga tao at buburahin ang kanilang mga landas. Kahit na sinubukan ng dalaga na lumaban, Nahulog ang tripulante sa lupa, ngunit tumama pa rin ang bala sa braso ng bata. Ang shotgun ay nahulog sa lupa sa panahon ng labanan. Mabilis itong kinuha ng bata sa kanyang kamay. Agad na bumaliktad ang sitwasyon. Magaling siyang gumamit ng sibat ngunit hindi marunong gumamit ng baril. Agad na nagsimulang magnakaw ang mga tripulante. Habang nakikipaglaban, itinapon niya ang bata sa labas ng kubo. Sumakay sa mga tao. Naghahanda siyang hampasin ang huling suntok. Narinig ng kapitan ang mga putok ng baril at huli itong dumating. Utos niya sa mga tauhan niya, itigil mo na itong nakakabaliw na ugali, pero nahiya ang crew kaya nagalit. Wala akong balak na pakawalan ka. Itaas ang iyong kamay at shoot. Tatlumput anim na mga plano sa pagtakas ang pinakamahusay na diskarte. Tumakbo hanggang sa mababaw na tubig. Walang takasan. Tumalon siya diretso sa lugar ng Peiteng. Sumugod din sa dagat ang diwata ng tubig. Gayunpaman, ang batang lalaki ay bihasa sa mga kasanayan sa paglangoy. Mabilis lumangoy sa pampang. Tumingin siya sa crew na napapalibutan ng mga peiteng na wala bakas ng awa. Sa huli naging pagkain siya sa bibig ng peiteng. Pagkatapos ng pangyayaring ito, magandang imahinasyon ng dalawang tao tungkol sa lipunan ng tao. Pagkatapos ng talakayan ay tinalikuran nila ang labinlimang taong paghihintay. Nagpasya na manatili at magpatuloy sa isang nakahiwalay na buhay. Sa ilalim ng papalubog na araw, ang malaking barko ay unti-unting nawala sa dagat. Nagyakapan ng dalawang tao sa dalampasigan habang nakatingin sa malayo. Hindi maaaring maging mahinahon sa mga pagtaas at pagbaba ng puso.